Ayan, nandito tayo ngayon sa Bale Aslagan dito sa Vitas. Ah, ibig sabihin po ng ano, para sa hindi nakakaintindi, dahil ang Bale Aslagan po ay salitang Kapampangan. So yung pong Bale Aslagan, ibig sabihin yung pong bahay daw na sinisikatan ng araw. So parang ganun po siguro yung ah, Bale Aslagan. So napakaganda po rito, oh. Ang daming ano, ang daming papasyalan. Meron silang ano, oh. Ayan guys, napakaganda ng lugar. Sulit yung pagpunta mo rito. Meron silang cafe sa loob. Cafe T Y S. So ayan guys, so maraming pupunta rito. Marami kang makikitang pasyalan. May mga T P house sila. Ayan guys. Then mandi, makikita mo pa rin yung ano ng bundok. Yung habang kumakain ka dito sa labas, makikita mo yung di ano ng bundok, yung napakaganda talaga. Eto. So yan guys, so kung mag, pwede siguro mag-overnight dito. Ayan oh. Ganda, di ba? So ito guys yung ating ano ngayon for today, uh, Bale Aslagan dito sa Vitas Arayat, Pampanga. Pride of Vitas, ayan ang Bale Aslagan. So di ba guys, sulit yung pagpunta mo rito. Ayan, napakaganda pagkagabi. Ayan. Napakaluwang itong kanilang garden, napakaganda. Then, ayan oh, meron pa silang munting ano dito, wala pang wala pang lamang na isda. So guys, ito po yung ating vlog for today. Bale Aslagan dito sa Vitas, Arayat, Pampanga. Napakaganda po. Ay, wala na pala. Ayan, tapos naka ano pa yung bundok ko, naka plus pang naka ano siya. Napakaganda ng Bale Aslagan.
So guys, pag napunta kayo dito, yung makikita nyo sa daan ng uh, Bale Aslagan. Ayan, punta po kayo dito. Napakagandang pasyalan. Wala kami ako anak ko. Ayan, no. May upuan pa dito. Sulit yung pagpasyal nyo po rito sa Bale Aslagan. Ayan. So guys, yung po palang ano, Bale Aslagan ha, ipapaliwanag ko lang po kasi salitang Kapampangan yung Bale Aslagan. Ibig sabihin po ng bale ay bahay. Tapos yung aslagan ay yung ah, kumbaga sun, ah, sunrise. Ayan, magsa-sunrise. Yun po ibig sabihin ng Bale Aslagan sa Tagalog or in English. Ayan. Pag tinagalog mo, bahay na dun sa sinisikatan ng araw. Ayun. Napakaganda po ng view, oh. Nakakamangha. Napakagandang garden pa. Ayan, oh. Oh. Sulit yung ipapasyal mo dito tuwing hapon na ganyan, oh. Napakalamig ng hangin. Ayan. Hindi lang po natin natanong kung sino po may-ari nito. Oh, napakaganda po. Bravo, bravo. Napakagaling ng idea na to. Ayan, no, nasa ano pa ng bundok. Napakaganda talaga. Kahit taga dito ako, talagang naano ako sa pag nakikita ko yung bundok. So ayan guys, yung ating vlog for today. Thank you. Salamat sa mga sumusuport sa akin. And then, kung hindi pa naka-follow, please follow my ano, my my channel. Ayan. Ayan o, na may tao pa sa loob. So guys, maraming maraming salamat po. Thank you. Have a nice day. Happy weekend. Ay, hindi pa pala. Happy Tuesday, no?